So hello guys, so for this video, samahan nyo ako at tara kumuha ng gabi. Aba sa Ilocano, di ko alam kung anong tawag sa inyo to. Comment down below kung anong tawag sa inyo to guys. Dahil nga wala na akong pambili dahil ubos na yung budget namin para sa ulam, ito na nga lang kukunin ko, uulamin namin to. Masarap-sarap naman tong gabi, di ba? Lalo na pag ginataan, pakbet o kung ano-ano pang gusto nyong pagluto nito. Masarap din pala dito yung laing guys, nalagyan nyo ng sili. Ito nga't ilalapag ko na itong mga nakuha kong gabi. Medyo onti pa lang ito kaya dadagdagan ko pa. Babalik nga pala ako sa may gabi at kukuha pa ng iba. At meron nga akong nakita dito. Oops, wala sanang tatagilid. Nakatuwad pala ako dyan. Charis! <laughs> Ito nga't binuot ko tong malaki-laki. Nagulat pa ako kaninang hinuhukay ko dahil ang daming palaka. And I want you to meet Mami, ang nanay ng aming mga meme. At ang nakakuha na nga ako ay tinabi ko at inihiwalay ko itong bigas tsaka tong kanyang stem. Dahil nga maputik at basa itong kanyang bigas, kaya hihiwalayan ko at huhugasan ko muna. Pagkatapos nga ay tumayo at kumuha ko ng palangganang paglalagyan ko ng mga stem niya para naman hindi madumihan at magandang tignan. Baka uyawin nakman yung makikita at nga maamukon. Charot! <laughs> At makalipas nga ang ilang minuto ay dumating itong mother-in-law ko. Maraming salamat na, tinulungan niyo po kami. Nilinis nga ni nanay itong bigas niya dahil maraming lupa at basa, kaya ako naman itong stem niya. Pagkatapos ay tinuloy ko na ang hugasan itong bigas niya dahil masyadong maraming lupa at putik, kaya ito nga unti-unti ko tinanggal. At ayan nga, kung makikita nyo, ayan po yung asawa ko, napakaganda at buntis, tignan nyo nga naman. Tapos ang sexy-sexy pa ng asawa ko, hmm, ay, buntis na pala. <laughs> Tignan nyo guys, bundok-bundok yun dito sa paligid namin. Oh. Kita nyo yan? Ganyan kaganda dito. Tapos kurkurkurak dagiti manok, dagiti mutpihik ti umasidig. Agparti ako maka, di damok kay ti umasidig ay na, nagiimot dagiti nga manokon. Amudan sa nga maparte. Kaya sinantabi ko na lang. <laughs> Hanggang dito na lang to, di ko na alam kung paano tatapusin. Agbuya kang tuman yung sumaruno nga video. Agyaman!